Good morning mga kabikers! Punta tayo ng Polangui mga kabikers. Mag-Pintor Loop tayo. Ang biyahe natin mga kabikers almost 60 kilometers. Balikan na yan mga kabikers. Kaya saktong-sakto na naman to sa exercise mga kabikers. Dito pa tayo sa Iriga City. Papunta pa tayo ng Bato. Bato Cam Sur. Weather update natin mga kabikers. Makulimlim ang buong kalangitan. Sana hindi tayo abutan ng ulan. Ang mga bayan na madaanan natin mga kabikers papuntang Polangui. Dadaan tayo sa bayan ng Bato. Galing dito mga kabikers, Iriga, papuntang Bato. Almost 15 kilometers. Tapos Bato papuntang Polangui, almost 15 din. Kaya maglulok tayo mga kabikers. Punta tayo ng Pintor. Kalsada papuntang Buhi. Kaya ang balik natin, hindi na tayo dadaan dito. Doon na tayo sa Buhi. Ang challenge nito mga bikers kasi ang daan galing ng Polangui papuntang Buhi, maraming mga ahon ang madadaanan natin. So ano pang hinintay natin mga kabikers? Vamos amigo! Let's go mga kabikers! Dito na tayo sa bandang Bato mga kabikers. Papunta na tayo ng Polangui. You know, papunta na tayo ng Polangui mga kabikers. Parte na ito ng Bato. Sobrang lamig ng panahon. Parang nasa Tagaytay tayo. <laughs>
Wow.
Yun o mga kabikers, Polangui area na tayo. Almost 4 kilometers nasa proper na tayo ng Polangui. Itong highway nito mga kabikers, papunta na ito ng Polangui. Time check, 6:51. Umalis tayo sa bahay kanina mga pasado alas 6. Almost 45 minutes na tayong nagpapadyak mga kabikers. Kita ba yung Mayon mga kabikers? Yun oh.
May fog pa dito na area mga kabikers. You know, maganda pala kabikers kung may fog. Malamig. Parang feel mo na sa Baguio ka. <laughs> Kita ba yan sa unahan mga kabikers? Nabalutan ng fog ang kalsada. 2 kilometers na lang mga kabikers, nasa proper na tayo ng Polangui. Pag diretsyon natin ito mga kabikers, Paligaspian. Kaliwa tayo mga kabikers, punta tayo ng Polangui proper. Yan, dito tayo mga kabikers, pakaliwa. Papunta ito ng Polangui proper. Yun o, kitang-kita pala yung Mayon dito mga kabikers. Mayon is real. Pamahalaang bayan ng Polangui. Simbahan ng Polangui mga kabikers. Kaya pwede magtanong kuya? Ito yung papuntang Polangui ay Buhi. Oo. Papintor, yung Pintor. Salamat po. Tatanong tayo. Hindi ko kasi kabisado kung papunta na to ng Pintor o papuntang Buhi Road. Tamang-tama lang yung pag-ahon natin mga kabikers. Hindi masyado mainit. Pasado alas 7 pa. Iyon oh. Unang ahon, sumagad lang siya ng 5% gradient. May recovery ng konti dito mga kabikers. Iyon oh.
Yun yung unang ahon mga kabikers. Sagad lang siya ng 5%. Yan mga kabikers, pangalawang ahon to. Umpisa na naman tayo. 5% mga kabikers. Videohan muna natin yung bukid mga kabikers. Yan pa yung ahonin natin mga kabikers, oh. Wala pa tayo sa kalahati. Pangatlong ahon na to mga kabikers. 5%. Sagad lang siya ng 5.9 mga kabikers. Hindi man lang nakaabot ng 6. Kayang-kaya. Ang kagandahan dito mga kabikers, pag dito tayong oras umahon, hindi pa masyadong mainit. Kaya maganda talaga mag-exercise dito mga kabikers. Ahon na naman tayo mga kabikers.
Bawat ibig mo, huwag mo lang akong kaliwain.
5%.
Walang kaliwan sa ating pagmamahalan.
Aba, ganda pa ng sound sa mga kabikers ha.
Nais ko na ikaw ay tapat at di magtataksil. Bawal sa akin, laruin mo ang pag-ibig, mawawala kita maghintay.
Mukhang naalala natin ang ating mga nakaraang utang mga kabikers. <laughs> Pumapalo lang dito ng 4 to 5% credit mga kabikers. Takbo natin mga kabikers. 10 speed lang. Mahina lang talaga mga kabikers. 10 kilometers per hour. 5% or 4% gradient. Tamang-tama lang yan mga kabikers. Tayong mga hindi praktisado, saktong-sakto lang yan sa atin. Aba, may siko dito mga kabikers ha. 5%. 6. 6.3. 6.4. Kayang-kaya. 6.4 yung pinakasagad doon sa siko na yun mga kabikers. Ang ganda dito mga kabikers ha. Ang ganda ng siko oh. Ang gandang huminto man tayo dito mga kabikers. Para kuha natin ng picture. Yun oh. May mini falls mga kabikers oh. Mini falls.
Tara na mga kabikers, akyat na naman tayo. Hindi naman pala gaanong matarik dito mga kabikers. Ang pinakasagad pang nadaanan natin, 6% gradient lang eh. Saktong-sakto lang talaga sa exercise dito, mag-exercise mga kabikers. Hindi masyadong kakatakutan umakyat dito mga kabikers. Kala ko pumapalo ito ng mga 15 or 14. Hindi naman pala mga kabikers. Pero malalaman natin mga kabikers sa huling paahon kung ilan talaga. Naglalaro lang ang gradient dito mga kabikers, 4-5. Ganun lang siya. Yung pinakamakunat na naahon natin, 6% pa lang yun eh. Ano lang siya mga kabikers. Medyo banayad lang talaga siya na mahaba. Dito banda 5. 5% to mga kabikers. Mukhang nakakatakot lang siya tingnan mga kabikers kasi maraming pasiko-siko eh. Pero hindi naman siya gaanong matarik pala. Yan o. Ito na yung pinaka-peak mga kabikers eh. Yan o. Pintor. I love Pintor. 6 lang. 6.3. Pahinga muna tayo. Yan o. Kitang kita walang daya. Yun lang yun mga kabikers. Kala ko ang kukunat dito pag i-reverse natin. 6.3 lang ang pinakasagad mga kabikers. Kaya very easy lang sa mga praktisado. Tayong nag-exercise lang, saktong-sakto lang yun sa atin. Yun mga kabikers, medyo ito lang ang recovery mula nung tayong umahon. Palusong na to eh. Halos 4 kilometers mga kabikers ang inaahon natin. Mga banayad lang naman siya mga kabikers. Ang pinakamakunat 6.3 lang. Kaya kayang-kaya. Papunta na tayo ng Buhi mga kabikers. Itong kalsada na to papuntang Buhi na ito. Yun o. Kita yung Mount Mayon mga kabikers. Kita din mga kabikers. Yun o. Mount Mayon yan. Kitang-kita walang daya. Paahon kabikers oh. 6, 7. Mahaba-haba din to ang paahon na to ah. 7.5. Sagad lang ng 7.8 mga kabikers ang paahon na yun. Doon banda sa may simbahan mga kabikers, di ko nakuha ng video. Sumagad yun ng 8.3. Mas makunat doon. Paahon kabikers. Pumapalo siya ng 8.4 kanina. Medyo makunat-kunat pala dito mga kabikers ah. Halos umabot siya ng 9% gradient pero hindi lang siya nakaabot talaga. Hanggang 8.8 lang. Kitang kita walang daya ang Mount Iriga mga kabikers.
Ang pinakamakunat na nadaanan natin mga kabikers, 8.8 gradient. Di man lang umabot ng 9. Dito na tayo sa crossing mga kabikers. Pagkaliwa dyan, papuntang Iriga. Pakanan, Buhi. Pakanan muna tayo mga kabikers. Punta muna tayo sa Buhi Lake. Yan o. Dito na tayo sa proper ng Buhi mga kabikers. Yun o. Papunta na tayo ng Buhi Lake. Uwi na tayo mga kabikers. Nakita na natin ang Lake Buhi. Papunta na tayo ng Iriga City mga kabikers. Galing dito papuntang Iriga City mga kabikers, almost 10 kilometers. Medyo malayo rin mga kabikers. Hanggang dito na lang tayo mga kabikers at laging tatandaan, bike is life. Bike, bike, bike. I hope you enjoy my video mga kabikers, and please don't forget to subscribe, comment, like and share. Muchas gracias amigo. Adios. God bless you all mga kabikers. Thank you. Bye-bye.